Hi guys! Good morning! Welcome po sa ating vlog for today's video guys. Ay update lang po tayo sa ating mga biik. Ayan po guys. Bale, 32 days na po siya ngayon guys. Winalay po natin siya noong ika 30 days niya po guys. Ayan, ganyan na po sila kalaki ngayon guys. At saka pinapakain na po natin siya ng starter guys. At nakakaubos na po ito ng 1/4 kilo every day. Ayan. Linisan po muna natin guys yung ating kulungan para sa pagpakain. Ayan po guys, papakain na po tayo. Dik, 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 dik. Ayan po guys, malalakas na po sila kumain. Ayan. Bale, yung pre-starter po guys na pinapakain natin sa kanila ay maubos po ito ng, ayan. Yung pre-starter po natin na papakain sa kanila ay nakaubos po ito sila ng 1/4 kada isang araw nila. Bawat isa. Ayan. Yung atong mga biik guys nga pinapakain po natin ngayon. Ika 32 days na po siya ngayon ng ating mga biik. Ayan, ganito na po sila kalaki at saka malulusog. At saka bukas guys ay pupurgahin ko na po ito kasi hindi ko po ginawa nga after na pagwalay na magpurga kaagad guys. Ayan. Mga 3 days bukas ng umaga ay pupurgahin or sa hapon ng ating mga biik. Ayan po guys yung ating mga biik na pinapakain natin ngayon. <clears throat> At saka marunong na po sila uminom nito guys, yung ating tubigan. Ayan.
Ayan po guys, yung ating mga biik. Malalaki na po sila. At saka ito po yung ating inahin. Sana po ay maglandi po siya kaagad. Pinapakain po natin ito ng lactating pa rin guys, sa isang linggo niya. Sana ay maglandi po siya kaagad. Ayan, yung ating Mama Pig nga, si Mama Pig Charming guys. Hindi pa po natin siya nalinisan. Ayan. Ito yung ating mga biik. Ayan po guys, mga matatakaw na po sila. Malakas na po sila kumain ng feeds. At saka yung gulay-gulay guys ay tinuruan ko na po ito nga pakainin ng mga gulay-gulay. Para po sa pagdating ng doon sa ating mga buyer ay hindi na po sila mahirapan sa pagpakain. At saka ito lang po yung update ng ating mga biik guys. Bali 32 days na po ngayon. Bukas po ay <clears throat> pupurgahin po natin ito ng ivermectin injectable. Hindi po ako nag-inject nung pagwawalay niya guys kasi po ay para po makapag-relax po sila. Ayan. Pero ngayon guys, okay naman po at saka yung kanilang mga dumi. At hindi naman po naghahanap na ng kanilang mga nanay. At saka yung nanay din. Ayan. Ayan po guys. <clears throat> Matatakaw na po sila guys kumain. Ayan. Nakaubos na po ito ng 1/4 kada isa nila sa loob ng isang araw. Bali <clears throat> 2 kilo, 1/4, 1/4. Kung iano mo pa ng <clears throat> gabi, kung pakainin mo pa ng gabi. Ayan. Ito po yung ating mga biik ngayon guys na malakas na kumakain. Three starter po yung ating pinapakain sa kanila. <clears throat> Ayan o. Malalakas na po kumain.
At saka yung ating ano guys, farming garden. Ayan, siya po yung nagbabantay dito kapag nasa trabaho po tayo guys. Ayan. Mayroon po din po tayo mga manok dito guys. Ayan. Ayun. Mga manok po natin, ayan. At saka mayroon pa po doon. Ito po yung mga manok natin guys, oh. Ayan po yung ating mga biik. <clears throat> Malalakas na po sila kumain. At yun lang po guys. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video. At paki-like and subscribe na lang po ng ating YouTube channel, Jumper Backyard. At magre-release back po ako sa inyo. <clears throat> God bless you po and more power and bye bye.